Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Ang wika natin ay Tagalog, sa nakakaintindi lang. Dito tayo sa Mabuting Balita ayon kay San Juan. Gloria. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena nang makita ni Jesus ang kanyang ina at minamahal niyang alagad sa tabi nito. Kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay at bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila rito ang isang espongha, ikinabit sa sanga ng isopo at iniinit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak na kanyang sinabi, "Naganap na." Inuyukayok niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nooy araw ng paghahanda at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga, sapagkat dakila raw ang araw ng pamamahinga nito. Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabili nito ang mga binti ng mga pinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawa, ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makita ang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ating pagnilayan. Ang Ebanghelyo sa San Juan ay nagpapakita ng huling sandali ni Jesus sa krus at ang kanyang pagmamahal at malasakit sa kanyang ina at sa kanyang mga alagad. Maraming mga aspeto ang maaring pagnilayan mula sa tekstong ito.
Una, ang pagmamahal ni Hesus sa kanyang ina. Nang makita ni Hesus ang kanyang ina na nakatayo sa tabi ng krus, ipinagkatiwala niya siya sa kanyang minamahal na alagad sa pamamagitan ng mga salita, "Narito ang iyong anak at narito ang iyong ina." Ipinapakita ni Hesus ang kanyang malasakit sa kanyang ina na hindi niya ninais na maiwang nag-isa. Ang kilos na ito ay nagpapakita ng pagmamahal at responsibilidad ni Hesus bilang anak. Ito rin ay nagsisilbing halimbawa para sa atin na dapat natin alagaan at mahalin ang ating mga magulang. Pangalawa, pagtupad sa kasulatan. Ang mga huling salita ni Hesus na "Nauhaw ako" at "Naganap na" ay nagpapakita ng kanyang pagtupad sa mga propesiya sa kasulatan. Ang kanyang pagnanais na tuparin ang mga hula ay nagpapakita ng kanyang pagiging masunurin sa kalooban ng Ama at ang kanyang kabuuang pagsakripisyo para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Pangatlo, sakripisyo at pag-ibig. Ang pagsakripisyo ni Hesus sa krus ay ang pinakamataas na anyo ng pag-ibig. Ang kanyang paghirap at kamatayan ay nagbibigay daan sa ating kaligtasan. Ang dugo at tubig na dumaloy mula sa kanyang tagiliran ay simbolo ng sakramental na buhay ng simbahan. Partikular, ang banal na Eukaristiya at binyag. Pang-apat, pagtupad ng mga propesiya. Ang hindi pagbali sa mga buto ni Hesus ay pagtupad sa propesiya na walang buto sa kanyang katawan ang nababali. Nakasulat sa Exodo at sa Awit. Ang pagdulot ng dugo at tubig mula sa kanyang tagiliran ay nagpapakita rin ng pagtupad sa propesiya at ang pagbibigay ng mga sakramento sa simbahan. Panglima, pagkakaisa ng komunidad ng mananampalataya. Ang pag-aalaga ng alagad kay Maria ay nagpapakita ng bagong pamilya na nabuo sa ilalim ng pananampalataya kay Kristo. Ang simbahan ay binubuo ng mga mananampalatayang nagmamahalan at nag-aalaga sa isa't isa bilang isang pamilya sa ilalim ng Diyos.
Sa huli, ang mensahe ng Ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin na walang hanggang pagmamahal ni Hesus at ang kanyang sakripisyo para sa ating kaligtasan. Naway magsilbi itong inspirasyon sa ating buhay. Pananampalataya na mahalin ang Diyos at ang ating kapwa at sundin ang mga yapak ni Hesus sa ating pang-araw-araw na buhay. Sana ay maisabuhay natin ito. God bless us all. Magandang umaga ulit.